Ang lugar na to ay kung tawagin ay Lagnas River. Ito ay matatagpuan dito sa Dolores, Quezon. Hindi ako makapaniwala na maganda pala ang view niya sa drone shots. Kaya naman, sa video ito, panoorin nyo ang kabuuan at sigurado ako marerelax ang inyong mga mata sa panonood ng video ito.
Dito tayo ngayon sa bukid. Okay, pupunta dun sa falls dito na pwede tayong mag-relax. Bigyan naman natin ng ating sarili ng pagkakataon para makapag-unwind. Spell unwind. <laughs> Ayan. Punta ako dito sa may lugar na to. Ito ay kung tawagin ay Lagnas River. Dito sa Dolores, Quezon. Ganito ang daan dito. Pwede rin yung puntahan to. Kaya kayo ay nakarating dito sa Dolores. Hanapin nyo na lang, P M nyo na lang sa akin. O P M nyo, P M nyo na lang ako. Ang lugar na kung tawagin ay Paengfalls na naman. Na-vlog ko na to. Kaya lang gusto ko siyang balikan ngayon para uh, maipakita sa inyo na pwede rin kayo pumunta dito at mamahinga. O pwede rin dito siguro mag-camping. Wala pa naman nakakapag-camping dito, pero sa tingin ko pwede ditong mag-camping. Sarap dito. Sarap dito mag-camping, lalo na't may mga kasama kayo na mga tropa nyo o pamilya. Pwedeng pwede itong lugar na to para magpalamig sa lugar na ito sa Dolores.
Maraming mga malalaking puno pa dito. Yan ay lumaki na. Dahil dati itong lugar na to ay quarry. Pero ngayon bumalik na siya sa dati. Fresh na ang tubig. Taas yung mga malalaking batong ganyan. Pwede ditong maligo sa lugar na to. Mag-camping, pwede rin dito. Nakaka-relax lugar na to. Lalo sa katulad ko na medyo meron tayong pinagdadaan ng stress. Gusto ko ako mag-isa lang. Pero okay din naman sa akin na may kasama. Mas maganda eh may kasama. So meron din dito mga naglalaba. Lugar na to, yung katulad na naglalakad na yon. Yun yung lokal na taga rito. Naglalaba. Ayan. Subukan natin magpalipad ng drone para makita natin yung sa taas, ang itsura nito sa taas.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna, we're gonna be.
Okay mga boss, isang matagumpay na flight ang nagawa natin ngayong araw na to dito sa Lagnas River. Nakita nyo naman ang ganda ng ating kalikasan na talagang kung gugustuhin nyo rin yung pumunta dito ay ma marirelax kayo. Tulad ko na pagkaminsan ay uh, nag-iisip-isip tayo, wala tayong ibang pwedeng gawin kundi pumunta sa ganitong lugar. Malamig, pwede kang maligo, mabubusog ang iyong mata sa mag-green na kapaligiran katulad nito. Plus, kung meron kang drone, pwede mo siyang paliparin sa taas, tapos panoorin mo kung ano yung uh, makikita mo sa paligid maliban sa baba. Sa taas din makikita mo din. At saka nakita din natin dito yung Paengfalls andon, doon sa lugar na yon. Hindi na tayo pumunta doon. Dito na lang tayo nagpalipad. Pinasilip na lang natin yung drone doon. Dinala natin doon. Tapos pinagala-gala natin dito, papuraon, tapos papuraon. Basta pinaikot-ikot natin. Makikita nyo naman sa video. So ayan. Uh, mamaya i-edit ko to tapos papanoorin ko para makita ko din yung result ng ating ginawang flight dito sa ating drone. Kaya naka-standby pa siya dyan. Napakatining niya, halos walang kagalaw-galaw. Sulit ang bili natin nitong drone na to. So yan, maraming salamat mga boss at kita-kita tayo sa susunod na video. Pabababain ko na siya. <laughs> Low battery na.